Ito nga pala, mga boss. Subukan na naman natin katihin, huntingin yung ano, yung pinakamatandang bulik. Ito. Nakakatakot pa tong gagawin ko, pero para sa inyo lang to. 4:30 pa. Napaka ano pa. Napaka ano, madilim pa, oh. Napaka madilim pa, mga boss. Oh, may kabayo pa, oh. Napaka madilim pa. Susubukan ko to, ano, yung bagong nabili kong ano, na mistisong labuyo. Baka mahuli yung bulik na pinakamatanda. Pang daan nito, napakamatarik. Grabe. Napakamatarik. <clears throat> Napakamatarik. Oh. Para inagahan natin kasi ano, napakalayo yung pupuntahan natin. Siguro darating tayo dun sa pwesto ng bulik. Siguro nasa 6 na ako makadating dun. 6 AM. Ano pa lang, 4:30 pa. 5. Siguro 5 kapin or 6 makadating dun. Napakalayo kasi. Nasa tuktok na na ano, bulkan. At napakamatarik pa. Matarik ang daan. Matarik at masukal. Masukal pa.
A few moments later.
So, ayun mga boss, hindi nga pala tayo natuloy sa pagkati ng matandang labuyo na bulik. Bulik na pinakamatanda. Kasi biglang umulan. Dali-dali akong umuwi. Yun, basa-basa. Basa pa nga yung mga manok ko. Grabe. Basa. Tag-ulan na siguro. Abutan tayo sa ano pag kuan. Matagalan na tayo magkati siguro ngayon kasi ano, maabutan na tayo ng ano, taglugon na. Kasi yung katian ko dito, katian kong isa dito na labuyo, nagsimula na siyang ano, simula ng lugon, oh, yung ano, lambungay niya, oh. Tapos yung mga buntot, simula na siyang tumaktak. Sayang yung ano. Napaka aga ko kanina gumising. 3:30 pa lang. Grabe. 3:30 pa lang para lang may ma-upload ako na ano, para sa inyo. Kaso wala, hindi tayo natuloy. Biglang umulan. <clears throat> Biglang umulan. Simula ng ano, simula na silang mag ano, lugon. Pero itong ano ko nito, hindi pa man. Itong binili ko, oh. Hindi pa man siya naglugon. Siguro may mga kumpleto pa rin dito. Ito rin, oh, yung ano, isa ko. Hindi man naglugon, oh. Siguro pwede pa. Kaso lang, simula ng umulan. Baka matagal na naman ito mawala. So, matagalan pa tayo ulit mag-hunting. <clears throat> Matagalan tayo maghunting. Ito rin, so nagsimula na rin itong pag ano, yung bulik. Kasi lumiit ng lambungay niya, oh. Oh, nawala, oh. Oh, naglugon na pwede ay. Lumiit yung lambungay niya.
Bata siya. So, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa inyo sa panonood. <clears throat> Palagi halos araw-araw ako magpunta sa ano, bukid. 3:30 pa lang pupunta na ako. 3:30 AM. Tapos uwi ako sa ano, mga 9:30 kasi duty pa yung misis natin sa, may duty pa ng 10 AM. 10 AM uwi na. Ay, 9:30 pa lang uwi na ako. Palagi kong maagang pumunta, 3:30 pa lang ay, gising na ako at maghanda. <clears throat> Tapos pagka 4, lakad na ako simula kasi napakalayo yung puntahan ko. Kaso lang di ko lang talaga mai-upload palagi kasi palaging zero. Kakahiya naman ng palagi ka na lang upload ng walang huli. Kaya di ko na lang ina-upload. Ayun. Gusto kong balikan doon para may ma-upload naman ako para sa inyo. Pupuntahan ko yung pinakamalayo. Gagawin kong lahat. Napakamatarik pa ang daan. At napakamasukal yung area. Gagawin ang lahat para lang sa inyo, mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Malapit-lapit na tayo sa ano, 1,000. Subscribe naman kayo dyan sa hindi pa nag-subscribe para makuha na natin yung 1,000 na requirements. So hanggang dito na lang. Salamat sa inyo. Salamat sa inyong walang sawang panonood.